Mga kaibigan, si LTO na po mismo ang nagbibigay ng plaka. Hinaharang po nila yung mga riders na walang plaka sa kalsada. Simula ngayon at sa mga susunod na araw ay abangan nyo po or tignan nyo yung checkpoint na madadaanan ninyo dyan sa inyong lugar. Kasi nga po, on the spot, nagbibigay na sila ng plaka. At kung wala naman sa kanila yung plaka or wala pa nakalagay na plaka sa inyong ORCR, ay tutulungan po nila kayo na matrack yung plaka ninyo para mas madali nyo po itong makuha. Kasi di ba sabi nga nila, August 30, 2025 ay manghuhuli na po sila ng walang plaka or hindi gumagamit at hindi naglalagay ng plaka sa kanilang mga motor. Kasi di ba gusto nila na yung bagong plaka na yung gamitin natin. Dati ang plaka natin ay 7 digit. Ngayon, gagawin na lang nilang 6 digit o ito yung bagong plaka na merong color coding. At yung mga plaka din natin na kulay green pa or 2014, 2015, 2016, 2017 ay pwede na po natin yung papalitan. Ngayon, yung sa mga wala namang plaka, kasi marami sa atin na nagtatanong na wala pa silang available na plaka or hindi pa naibibigay sa kanila yung plaka. Kasi nga, yung 2014 nila is wala pa, yung 2015 nila ay wala pa. Pero base dun sa LTO tracker na pinagmamalaki nga naman ni LTO, sabi nga nila lahat ng plaka ay available na at pamimigay na sa mga motorista. Pero totoo naman kasi marami sa mga LTO branches nationwide eh nagbibigay na po ng plaka. Kaya antabayanan nyo po yung plaka ninyo. Huwag nyo po kayong magsasawang mag-follow up, mag-check sa LTO tracker nila kung available na o meron ng plaka ang inyong mga motor. Baka mamaya kasi sa bandang huli, eh, pagsisihan natin kapag hindi po tayo naglagay ng plaka sa ating motor. Pero, paglilinaw din na hindi naman po bawal na maglagay ng MV file o yung temporary plate sa ating mga motor. Kasi nga po, pwede natin sabihin sa LTO na hanggang ngayon ay wala pa yung ating plaka at hindi pa po naibibigay ni LTO. At then, syempre, yung mga ibang tanong natin, eh, sabihin nga natin na binili mo yung motor o second hand yung motor mo at hindi mo makita yung first owner, kaya hindi mo makuha-kuha basta-basta ang iyong plaka. Kasi nga po, hindi mo pa napapalipat sa pangalan mo yung motor na nabili mo. Kaya mga kaibigan, pinapaalala ko sa inyo na lagi po tayong mag-update, lagi po tayong i-follow nyo na syempre yung mga page na LTO kung saan naman lugar kayo.
Kasi kung meron na kayong plaka na luma, pwede naman yung papalitan ng libre sa LTO mismo. Kahit saan branches po ng LTO or mga extension office ni LTO ay pwede po natin papalitan yung ating lumang plaka. At pwede rin po tayo mag-check kung meron ng available na plaka sa kanila. 'Di ba? Ang logo ngayon o slogan ngayon ni LTO ay sa bagong Pilipinas, lahat may plaka na. So, lagi niyong titingnan yung page ni LTO, tsaka yung page ng lugar ninyo at yung page LTO ng lugar ninyo tulad dito sa atin sa Calabarzon. Siyempre, check niyo yung page ni LTO Region 4A. Makikita nyo at nag-update po sila tungkol sa mga plaka natin. Okay? So, yun lang mga kaibigan, ingat po tayo palagi kasi nga August 30, lilinawin natin, pag napaalala ko sa inyo, August 30, magsisimula silang manghuli, maniket at pwede pang ma-impound ng ating motor kung sakasakali na wala pong nakalagay na plaka dito. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Bye! Bye-bye! Thank you!